Minsan sa buhay natin, may mga sandaling tila nauubusan tayo ng lakas. Nais kong ibahagi sa iyo ang isang talatang laging nagpapabangon sa ating mga pagod na kalooban. Sabi sa Filipos 4:13, "Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo." Napakalalim ng talatang ito. Si Pablo, nang isulat niya ang mga salitang ito, ay nasa pinakamahirap na kalagayan ng kanyang buhay. Nasa loob siya ng kulungan. Sa gitna ng dilim, sa gitna ng lungkot, may isang liwanag na nagbigay sa kanya ng ginhawa, ang presensya ng Diyos. Hindi niya sinabing kaya niya dahil malakas siya. Hindi niya sinabing kaya niya dahil matapang siya. Ang kanyang lakas ay galing sa Diyos na laging kasama niya. Sa ating buhay ngayon, ganoon din tayo. Kahit gaano kabigat ang ating dinadala, mga problema sa pamilya, mga hirap sa trabaho, mga takot sa kinabukasan, may isang katotohanan tayong mahigpit na mahahawakan. Hindi tayo nag-iisa. Hindi tayo lumalaban ng walang kasama. Kasama natin si Kristo. Tuwing umaga na gumigising tayong may bigat sa dibdib, tandaan nating ang Diyos ay nandito. Tuwing pakiramdam natin ay wala ng pag-asa, ang kanyang presensya ang ating lakas. Sa bawat luha na ating iiyak sa gabi, ang kanyang pagmamahal ang nagpapagaan ng ating kalungkutan. Ngayon, sama-sama tayong lumapit sa ating Ama sa panalangin. Panginoong Diyos, aming mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo ngayon, dala ang aming mga pusong mabigat. May mga problema na minsan ay parang hindi na namin kaya. Pero salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang aming lakas. Ama, nakikita mo ang bawat pusong nagdarasal sa iyo ngayon. Nakikita mo ang mga luhang hindi namin maipakita sa iba. Naririnig mo ang mga hinaing na hindi namin masabi kahit kanino. Sa mga sandaling ito, Panginoon, yakapin mo kami ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoong Jesus, salamat sa iyong pagmamahal na hindi nauubos. Sa bawat problema, Ikaw ang kasama namin. Sa bawat pagkatumba, Ikaw ang tumutulong sa amin tumayo. Turuan mo kaming magtiwala ng buo sa iyong mga pangako. Banal na Espiritu, pumasok ka sa aming mga puso. Bigyan mo kami ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ipaalala mo sa amin na kahit gaano kalaki ang aming mga problema, mas malaki pa rin ang Diyos na nag-aalaga sa amin. Panginoon, salamat sa iyong pagmamahal na hindi nagbabago. Salamat dahil kahit kami ay mahina, Ikaw ang aming lakas. Kahit kami ay takot, Ikaw ang aming tapang. At kahit kami ay nalulungkot, Ikaw ang aming pag-asa. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin.
Amen. Kung naantig ang iyong puso sa panalanging ito, mag-iwan ka ng amen sa comments. Kung may gusto kang ipagdasal, ibahagi mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, kahit gaano kahirap ang iyong pinagdaraanan, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang iyong lakas, ang iyong tagapagtanggol, at ang iyong walang hanggang pag-asa.